Magandang araw mga ka-farmers. Uh, welcome back dito sa aking uh, YouTube channel. For this video mga ka-farmers, uh, ipapakita lang po tayo kung paano ang tamang procedure sa pagpurga at sa pagpaligo ng ating uh, mga alagang manok.
Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you. I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
So mag-umpisa na tayo mga ka-farmers. So may kasama nga pala tayo.
I don't have to pretend.
Uh, ang pangalan sa ating kasama si Toto uh, Toto Tiogo, ating kasamang ang ating kasama ngayon.
With you, I'm happy just being myself.
So Uh, may dalawa tayong balde.
In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors.
Uh, itong isang balde, uh, nilagyan natin ng isang sachet na surf powder.
I'm always content in your arms.
At sa kabila, yan yung lalagyan natin ng dalawang sachet na shampoo.
No matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world.
So, yan, dalawang sachet na shampoo. So, bali itong isang balde na may powder, uh, dyan natin i o diyan tayo mag-una sa ano pagpaligo para matanggal yung mga mga dumi niya, para sa pagdating doon sa kabila,
When I'm with you, I don't need anything else. Just happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease.
uh, wala na yung ano, yung mga dumi-dumi ng kanilang katawan.
I can let down my hair. We can be silly together.
So bali uh, nilagay natin ng ano, nilagay natin ng shampoo dalawang piraso para uh, epektibo.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair.
Tsaka dinamihan na rin natin ng tubig para uh, yung manok kasyang-kasya yung tubig sa kanila.
We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored.
So ito ang unahin natin sa pagpaligo.
We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms. No matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
Ang purga nito, ah, isunod na to kuan, isunod na to pa magpaligo.
Just
Uh,
happy is the perfect word to describe how I feel.
so pagkatapos nating mapaliguan lahat, saka na natin uh, bibigyan ng
When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
pangpurga.
I don't have to pretend.
So unahin natin ang paligo at pagkatapos magpurga tayo.
With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors.
So ayan, nakalagay na siya sa dumping.
I'm always content in your arms.
So kailangan lang natin na ibilad sa ilang oras sa init, may init na ano
No matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down.
sa, sa araw para matuyo yung kanilang balahibo.
With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
So ito yung isusunod natin, talisayin, talisayon.
Just Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
So ganun din, uh, doon tayo mag-una sa may powder na
I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself.
surf powder.
In your company, I'm never bored.
Kahit anong ilalagay natin, pwede na yung ano, kahit ano na powder.
We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world.
So pagkatapos, uh,
When I'm with you, I don't need anything else.
susunod natin dito sa may,
Just
pagkatapos sa may ano, sa may powder na surf, surf.
happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors.
So good for yung ating shampoo na wash out, good for
I'm always content in your arms, no matter what life throws our way.
ten chicken ang pwede nating paliguan. So tamang-tama yung ating uh, mapaliguan ngayon na siguro sa,
As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world.
sa, sa mga anim lang ang papaliguan natin.
When I'm with you, I don't need anything else. Just
So tapos na tayo magpaligo sa talisayin, uh, ilalagay na naman natin dito sa dumping.
happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease.
So ayan. Next tayo.
I can let down my hair. We can be silly together.
Sunod natin itong
I don't have to pretend.
isang inahin.
With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
So doon na lang natin ilalagay sa ating kulungan kasi kulang tayo sa dumping.
Just
Uh, dito na lang natin ilalagay sa kulungan.
So wala problema kasi na ano naman sila sa na ano sila sa init. Na tayo sa tandang at saka inahin nating mga alaga. So nahinay ra to kay mulata na. No? Ha? Wat-wata ra. Oh. Hirap hulihin yung ating tandang alaga mga ka-farmers. <laughs> Hirap hulihin yung ating alagang tandang. Isog kayo. Tapang ng ating alagang tandang. Kasulay nakagkuad to, buhi og manginana nga mangulupok.
Wala.
Ha?
Ako lang eh, butang.
Ha?
Butang da, sibat lang. <laughs> Balik na.
<laughs> Ha? <laughs> Galigo.
Tan sa pang buhay, di na kita ito buhay buhay ko.
Ha?
Ang buhay.
Hmm? Lin kayo?
Butong.
Butongon diyang lawas. So dito na tayo sa mga inahin. Eh, mga inahin ang ating isusunod sa pagpaligo. Hmm?
Ayan yung ating panglimang uh, pinag, uh, pinaliguan mga farmers. Uh, bali lima na inahin at tatlong tatlong uh, ano, yung lalaki. So isa doon yung ating tandang pang breeding. Ano, lemon lemon sweater. So kasalukuyang kasalukuyang dito natin ilalagay ang ating uh, mga babae na manok kasi uh, wala na ta wala pa tayong tatlo lang ang ating uh, dumping. So dito lang natin uh, ilalagay muna sa may kulungan. So ayan ang ating pang-anim na inahin na pinaliguan. Sunod, anasa na ito ibutang. Ito nga pala ating ginagamit na pangpurga, hammer. So isa't, isa't kalahati ang ibibigay natin sa bawat isa sa kanila. So magpurga na po tayo. So bali isa't kalahati ang binibigay natin para sulod. Ha? Ah, okay, okay. So isa't kalahati ang binibigay natin. So okay na.
So mga ka-farmers, pagkatapos uh, pagkatapos naming pinaliguan, saka kami saka namin uh, ibinibigay ang aming uh, pangpurga.
Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you. I'm at ease. I can let down my hair.
So depende sa iba, mayroong mayroong magpurga muna
We can be silly together. I don't have to pretend.
bago paliguan, pero sa amin paligo muna bago magpurga.
With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way.
Tulad na? Ha? Oh, dugay ko sa uh, balit dugangi og tunga.
As long as we're together, nothing can bring me down.
So bale isa, isa't kalahati ang ina-apply natin sa ating
With you by my side, I can take on the world.
ating mga manok, bawat isa nila.
When I'm with you, I don't need anything else.
Isa't kalahati na pangpurga.
Just
Okay na? Tulong na? So bale tatlo lang ang pinurga, pinupurga natin kasi yung apat at tapos na yon na purga natin ng isang araw pa lang. Napurga na natin yon. So ito lang tatlo ang pinapurga natin ngayon.